Ayan. Tapos saan yung palengke?
Ano mo? Subukan mo?
Megi. Ito na yung Mega, mga Kafarmer. Ayan. Mega. Tapos si Bebe, miswa.
Ang toasted bread.
Hindi namin.
Isa.
So, ayan. Tapos may puto. Ayan na, isang magandang buhay. Tayo po ay nandito na sa Lapaz. Ang bilis lang, ano? Ayun, kakagaling lang po namin ng Central at supermarket. Super ang tawag nila doon, ha? Pero market po yun na ano, palengke din. So ayan, Lapaz Batchoy. Nandito po tayo para syempre kumain ng Lapaz Batchoy at silipin na rin po ang kanilang palengke. Pero parang pansin ko iisa itsura. Halos lahat po ata ginagawa. So mukhang sabay-sabay pong pinagagawa ni Governor ang mga palengke, ah. <laughs> So ayan. Dito po tayo papasok sa bayan ng Lapaz, mga Kafarmer. Come and join us. Uy, ang bango naman ng inihaw na ito. Grabe ito, ha. Wow, ang bango, ha. Sarap. Ayan. So ito na yung okay. Nasaan ang palengke nila? Siyempre magpapagutom muna tayo. Uy. Sarap, ah. Anong nangyari sa'yo? Aha. Lapaz. Netong. Ito si Netong. Ha? Ito si Netong ang sikat daw. Ayan. Tapos saan yung palengke? Palengke muna tayo. Ah, okay. Netong. Ay. So, aha, ayan. Ikot muna tayo bago tayo kumain ng Lapaz Batchoy.
May 60, may 60 ka na bayaran. Mata-mata mo lang taga-bulang. Lugol to kay YP kitaya si Shabshab.
So, walk through muna tayo sa Lapaz Public Market. Presyo ng bigas, halos parehas din lang naman. Uso talaga ang red rice dito. Kailan ba? Sa Bohol. Ay, laki ng kalamansi. Nandito pa lang tayo sa dry section nila.
May naiwan si ate. Kalimutan ko ano yung sukli. 8 pesos, 8.39 and 10 itlog. Ito na, pabasa na. Ay pa rin ano, frozen pork oh. Okay, ang lumpia wrapper nila dito kulay dilaw. Ebe lumpia wrapper, dilaw. Ayun. Okay. Asan ang kanilang langka oh.
Ano to? Kadyos?
Talagang sikat ang kadyos ah.
Kadyos lang ka, day.
Kadyos. Ah, talagang ano na. Kadyos at langka. Shoutout pala kay Ate Sylvia at Ate Yoyet. Ganon din kay si ayan, hintay lang natin mga Kafarmer, nakalimutan ko. <laughs> Ang dami kasi mga names natin ano. Ayan. Ayan. Kuya. Kuya Glenn De Guzman din, ayan, at nasaan ang kanilang ano ba? Ando sa kabila siguro, ano? Uy, orchids oh. Ganda. Yeah. Nasa kanilang ano, bebe? Tanong, hanapin natin si Magtanong. Ah, ayan na nga. Thank you.
Yung puto na yon, sinasawsaw daw yun eh.
Puto?
May napanood ako yun, oh. Yung nakabalot na yun, yung ganon.
Sa ulo.
Chico.
Ah, siguro.
Oh, dito yung kanilang mga ganyan. So most likely, ganon din po ang makikita natin. Pero maganda na din, magkaroon po kayo ng idea. Paikutan natin yung palengke ng La Paz. Ayan. Ayun, no? Ayun. Ayun. Liit. So, ayan, nandito na tayo. Galunggong agad ang nakita ko, ah. Ayun. Oh, ayan, oh. Dulong, ano? Malaki din pala. Wow. Maanghang na agad. Maanghang na agad.
Hindi agad.
100, one half. 200 yung ano, bilog, tulingan. Oo, thank you. Loro. Oo. Talagang mahilig ang design nila tuna. Ayan na, ah. Ayun. Mahilig sila dito sa sinabawan. So, nako, kawawa naman yung mga manok. Nakapila na. Four chicken. <laughs> Ano to, ha?
Okay na. Oo, manok. Makaka-death row na. Kawawa yung manok ah. Na? Simple lang po ang palengke nila. Yun. Ito yung palengkeng araw-araw ay Pasko. Ayan. Oh. <laughs> Ginamos. Bebe, batuan, no?
130.
Batuan.
Ano to ga? Batuan? Bago na?
May buto po ito.
Ha?
50.
Oo, ito yung pampaasim.
Oo, pampasim yan.
Pero tanim.
<laughs> Wala kang makikita.
Pampasim.
Aha.
Batuan. Wala doon yan sa Maynila. Dito yan galing bago nila dalhin doon. Ilang kilo?
Wala pong hinog na ano yan, ano?
Batuan?
Oo, bunga.
Wala man naman nagahinog eh. Sira na yon yung paghinog.
Hindi, may ara nga daw
Doga, naputang nila sa
Itanim ko ba?
ay, natanim din to. Diba may no, ano to man natanim?
Nagtubo yan? Hindi.
Kahoy na pala itong natanim.
Ah, kahoy. Cutting.
Kahoy, hindi itong bunga.
Ah.
Yung sanga, oh, tusok
Cutting siguro, no? Sanga. Itusok. Cutting.
na namarkot. Tusok, yung ganito niya, pag ganon, ganon, para parang malaba.
Marketing.
Tapos ganyan ni, ano, tusok, tapos bibinyagan mo araw-araw.
Ah, oo. Binyag, oo. Binyag yun, ano.
Oo, yung puno.
Dilig, dilig sa Tagalog.
Yung dilig, dilig sa Tagalog.
Binyag yung ano, yan.
Yung Ilonggo.
<laughs> Ayan.
<laughs> Bakit saan ba sa inyo, tanim mo?
Pampanga po kami.
Nga may duta dyan, malawak yung ano, taniman.
Oh.
Hindi naman guro pwede yung dali na puno sa ano, sa aeroplano.
Hindi pwede.
Kung gusto mo, ganito lang kalaba, oh. Pwede ilagay mo sa damit. Sa ilalim, hindi sa gitna.
<laughs> Thank you po.
Salamat po.
Ayun. Naisip ko pa naman baka may buto ka ako. Patubo tayo. Batuan. Langka, oh. Wow.
Bad times!
Parang kaboses ko lang yun ah.
Okay. Mas maganda-ganda naman yung sa'yo.
<laughs>
Makakasira ng araw eh. <laughs> Hindi, joke lang. Music to my ears. Ano? Let's go na?
Oo.
Wala tayo sa... Dito na ulit tayo, mga Kafarmer. Balik tayo.
Okay.
Ah, ito yung kape. Ayan pala. Nandito na tayo sa Netong. Ito daw po yung... Brother, maraming salamat. Ang dami. Netoy.
Doon lang sa kabila.
Ay, sige.
Sentral.
Oh, may puto yan. Ay. Teka lang nga. Ano nga makakain ng maayos kung meron kang bag na napakabigat?
Bang mo dun sa dulo.
Okay. Oh, yun ah. Batchoy. Siyempre. Tapos meron silang linaga, pata, dinugo.
Bali batchoy lang sir, wala kami nilaga, sir.
Ah, wala. Ah.
Dinuguan, mga bilao.
May puto. Yung egg meron. Ano to? Ito yung anong to?
Bali good for one person na.
Sa laki na lang to.
Hindi, sir. Toppings na difference na, sir.
Ah,
Bali good for one person na yan lahat, sir.
anong gusto? Mega na tayo, ano eh?
Mega ka, ano ako.
Complete sa toppings sa mega, sir. Yung bestseller namin.
Ha? Yung
Mega po. Complete sa toppings sa mega.
kompleto. Okay, yung mega na lang ako. Tapos ikaw. Ito yung pinaka ano ng Lapaz ano, Netong. Tapos ito yung Marge Cafe. Pala yan. Sikat. Oh. Oh, kwentuhan lang ang mga tao, mga farmer, ayan. Siyempre hindi natin pwedeng palagpasin tong Lapaz. Batchoy. Uy, bilisan mo, naghihintay si kuya, oh. Naiinip na.
Dito, bibili ka ng ano, noodles.
Ah.
Bibili sa inyo, ma'am, pero ang original noodles, ma'am, Mickey po.
Ah, Mickey.
Mickey, ito sa original. Ano bang gusto mo?
Ah, ano na lang ako.
Para maiba naman.
Miswa.
Miswa daw siya.
Miswa.
Miswa.
Dalawang mega, isang miswa, sir. Puto, sir.
Tapos, ano bang pinaka ano dito?
May puto kayo, sir. Puto, sir, partners batchoy.
Puto talaga. Oh, sige, isang puto. Ano tong bread niya?
Wala. May puto lang bilabol niyo, sir.
Ah, puto lang talaga. Okay, sige.
Drinks, sir. GoPro Tundo available, sir.
So ayan, pag nandito pala kayo sa Netong's ba to, bebe? Ayan, Netong's. Ayan. Original Special Lapaz Batchoy. Kaharap niya yung Madge Cafe na trending din yan. So, ayan, doon na po kami nag-order ng kape at hot choco. Oh.
Pero ngayon ginagawa lang.
Ano na?
Ngayon ginagawa lang yung palengke. Doon lang sila magkatapat. No.
Di ko alam eh. Ganun ba yon? Hindi.
Siyempre kasi temporary lang sila.
Oh, siguro nga. So, ayan, dito po sa ngayon, yan, magkatapat po sila. Oo nga. Ginagawa din siguro ang palengke. Ayan. So, natapat tayo sa ano.
Shout out mo
Ayan, oh. Gusto ko palang batiin si Bonene. Ayan. <laughs> Pedro Leysa. Ayan. Hello po sa inyo. At si ano, si Sir Di Maulo. Ayan. Hello po sa inyo. At ayun, busy-busy tayo. Takbo ng takbo. Apaka parang masarap din yung ihaw-ihaw nila doon, no? Yung kadyos, bebe, saan bang ano, masarap na kadyos?
Halos hindi ko lang alam.
Oo.
Pero sabi ni Jan kahit madalas daw kahit saan
Sa?
Kahit saan ka punta, kadalasan meron.
Sa palengke. Ah, okay. Yung Mickey. Ito na yung Mega, mga farmer. Ayan. Mega. Tapos si Bebe, Miswa.
Isa lang po.
Yung ginamit niya. So, ayan.
Isa lang po.
Tapos may puto.
Magkano po?
Wow. Tapos nag-hot choco ako sa Madge. Madge Cafe. Ayan. So, ano siya eh, marami siyang chicharon. Tama nga naman yung, di ba yung Lucky Me meron silang Lapaz Batchoy? May chicharon din yun eh. So ito po, ayan, may chicharon talaga siya. Atay. I think this is baboy. Ayan, meat. Tapos ang noodles nila parang fresh noodles ba to? So, ayan, meron siyang din siyang parang okay, intestine. Parang may nakikita akong manok. Pork. Ayan, baboy to. Di uso ata ang kalamansi dito. Malasa yung sabaw. Medyo may alat.
Full yung flavor, ano bebe, no? Pero ako siguro mas gusto ko to kung may kalamansi.
Ano nga ba ka?
Wala siguro, hindi uso dito. Ayun pala. <laughs>
Ma'am, nahirpan yung pandesal mo.
Ay, sige po. Salamat po.
Pakita ka naman kumakain para akala nila ako na lagi kumakain eh.
Sarap. Miswa sa akin.
Pero parehas lang ang sabaw niyan. Ah, miswa.
Para ano, mabilis ma-digest. Diet
Okay. Marami siyang ano. Ito pong mega, ito na yung full na ano. Ayos. Ayun, thank you. Ito lang. Yun. Kapampangan kasi mahilig sa kalamansi, no? Ayan. Dahil alas 8 pa lang, media, ayan, 8:45. Breakfast pa lang po ito. Diba? Although nag-mini breakfast na po ako doon sa palengke ng yung Central Market nila. So this is 130 yung aking kinakain. Hindi ko lang alam yung sa'yo kung magkano.
Pareho lang.
Oh, 100.
Mega yun, di ba?
Mega, oh. Yan oh. May intestine. Baboy din. Atay.
Ang sarap ang sa miswa ay na-absorb agad lahat ng sabaw.
Ano siya? Full flavor talaga. Na?
So ayan mga Kafarmer, ayaw na ni Bebeng ipaubos sa akin kasi pupunta pa daw pala kami sa Molo Mansion ba yan? Oh.
Oo. Dito sa paligid niya, walang nagtitinda ng pansit molo.
Ayan.
Na walang pansit.
So yung pansit molo po yun, hindi po pansit yun. Alam ko para siyang wonton. <laughs> So ayan. At ano siya? Masarap siya mga farmer. Ayan. Hindi ko lang maubos-ubos na dahil. Pero syempre yung panlasa natin. Para sa akin, medyo may alat. Mas lamang po yung alat. Parang timplang papayam ito.
Pag nilagyan ng kalamansi.
Okay na. Okay na. Yan. Bebe, di rin kaya ubusin. Dami. Ayan, nandito po tayo sa Madge. Kaya lang, ano lang po ito, temporary lang. Ayan, oh.
Dito sir, lagyan
Oo. Bebe, sticker daw.
Eto, boss.
320. Pawala si sir, paglagay yung sticker.
<laughs> Tapos na kami sa kabila.
Akala mo hindi ko nakita. Naka-order na sila.
So, same din ng ano nila. Ah, meron din pala kayo mga ulam-ulam dito. Yeah. Healthy, ah.
Makita yung gusto mong mag-video. Hot choco na lang ah.
Ayan, oh. Yung ano. Natsambahan naman, katapat lang.
Pero pag ano sa akin isa ma'am.
Ayan. Madge Cafe. Swerte natin, ah. Dalawang legendary dito sa La Paz ay nagkatapat. Ayan. Tapos nandito rin yung Decos, original La Paz Batchoy, ayan. Okay. Sarap, sold. Kaya lang pinigilan ako ni Bebe kasi magpo-food trip pa po kami kaya hindi pwedeng magpakabusog. Ayan. Oh, kitchenette. Ang ganda ng griller, oh. Yan ang tunay, oh. Kuryente. Oh. Native, mahilig sila sa native chicken. So ayan po mga Kafarmer, maraming marami pong salamat at ayan po yung ating adventure dito sa La Paz. At syempre, kung mamamalengke kayo, ay syempre magmemeryenda ka na dito sa ano, sa kanilang batchoy. Batchoyan. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.